Muling tinalakay sa programang Count Your Blessings na pinangungunahan nina former Governor Czarina Cherry Domingo Umali at Dr. Kit de Guzman ang mga kwento ng kanilang mga dating panauhin sa kanilang ika-4 na anibersaryo noong ika-5 ng Oktubre.
Purihin ang Diyos dahil 4 na taon na tayong magkakasama. 4 years flourishing blessings. Abangan pa po natin ang marami pang kamangha-manghang bagay na gagawin ng Diyos sa ating mga buhay.
Layunin ng programa na magbahagi ng mga nakakaantig na kwento ng pananampalataya at kabutihan ng Diyos. Sa espesyal na episode ay kanilang binalikan ang iba't ibang kwento na nagpaalala ng kabutihan ng Panginoon sa kanilang mga panauhin sa loob ng 4 na taon. Binalikan ng programa ang mga kwento tulad ng pagdadalamhati at pagpapatawad nina Sussie at Jenny Sta. Cruz at Pastora Juliet Tiburcio. Muli ring ibinahagi ang kwento ng himala ni Brother Ryan Carpio, ang pagbabagong buhay ni Pastor John Cartajena at ang kwento ng lakas ng loob at pag-asa ni Abigail Compuesto.
Palagi po nating tatandaan na bilangin ang pagpapala mula sa may likha at maging blessing po tayo sa ating kapwa.
Dahil bawat storya natin ay tiyak, kapupulutan ng aral at biyaya, gaano man yan, kalaki o kaliit, ugaliin nating magpasalamat at palaging count your blessings!
Count your blessings!
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.